Dinuguan, gusto mo?
Ay, naku, ayoko niyan. Hindi tayo pwede dyan.
Hindi ka kumakain.
Yan, dinakdakan. Ni Aling.
Ito masarap.
Ayan.
Gusto mong pakbet? Ito, ate.
Pakbet.
Isang order niya.
Tapos ano yan? Anong luto yan?
Kaldereta na. Kaldereta. Ano?
Kakain daw po kami. Ayan, ito. Ano naman to? Anong tawag dito?
Ah, tokwa't baboy to, no? Ah, tokwa't baboy.
Tinitingnan ko lang kasi lahat yung tinda nila. Ayan, dinuguan. Ayan, adobong. Ayan, common na ulam.
Ikaw, ano gusto mong ulam? Sabihin mo.
Nako, ayun na lang. Ano yung...
Hindi, gusto ko ano. Maliit lang serving nila.
May sabaw?
May sabaw kayo? Ah, ayan. Pahingi na lang po sabawan. Ito, gulay. Tsaka isang gulay.
Ito, ano ka
Gusto mo dinakdakan? Ah, tsaka isang dinakdakan.
Gusto ko matikman yung ano niya. Ayan. Anong luto yan?
Kaldereta.
Ah, kaldereta. Magkano isang serve?
40 po.
40. Tapos, dito sa ano, magkano service niyo?
30 lang.
30 ang gulay, ayan. Ayan, pakbet. Wow, sarap. Sarap. Tapos ito, naku-curious ako sa dinakdakan, ano. Naririnig ko lang to pero never pa akong kumain talaga nito. Ayan. Tapos ito ay, ano ito? Tokwat baboy. Tokwat baboy. Ano?
Dinakdakan po.
Magkano pa yung dinakdakan?
40.
40, yan, dinakdakan. Ayan, ang isang service niya, tokwat baboy. Ayan. Dinuguan, ayan. Ayan, sitaw. Ay. Wala dito sa may ano.
Anong gusto mo inumin?
Ay, tubig na lang.
Tubig?
Plain lang tayo.
Meron po kayong bottled water?
Ay, ba't ko ba dala-dala ito? Hindi ko naiwan sa loob.
Ang alin?
Bag ko.
Ay, ewan ko sa'yo.
<laughs> Nakalagay ka sa likod ko.
<laughs> Pray muna tayo. Thank you, Lord, for all these blessings, O God.
Yes.
Salamat, Lord, sa buhay ni Sister Nikki, O God, na aking makakasama kumain dito, Lord.
Yes, Lord.
Nanay. Thank you, Lord. Linisin mo ang mga pagpapala ko. Aming tatanggapin ko yung kalakasan ng aming katawan. Ito nga po ay para sa iyong papuri. Pasalamat sa pangalan po ng Jesus. Amen.
Amen. Thank you, Lord. Ayan, enjoy. Enjoy, enjoy. Ayan, dito kami sa may
Santa Arcadia to.
Santa Arcadia, sa Cabanatuan, Nueva Ecija.
Cabanatuan.
Dayo kayo dito, ang sarap.
Ito ang pinakamasarap na tindahan ng ulam.
Pinakamasarap daw ito magluto. Ayan, baka gusto niyo dumayo.
Yung aking anak, di ba, dito, lagi yun, si Daye.
God bless.
Yung nakamotor, yung taga Abida.
Ayan.
Sabi niya, "Mama, doon ka kumain doon sa pangalawa." <laughs>
Ayan, subukan nyo. Ayan, oh, may mga customer.
Sa Victory.
God bless. Alamin nyo na. Alamin nyo na kung saan po ito pagka naligaw kayo dito. Bye-bye. Enjoy. Enjoy your meal.
Kain tayo.
Isang subo. Ah, ang ganda ng model ko. <laughs> Sarap.
Sarap.